Hey guys, it's me again, Josh, your business partner. So it's been a while and syempre, it's still a busy day for us here in uh, our office. So tuloy-tuloy pa rin yung mga shipments natin, no, sa Luzon, Visayas, Mindanao. So non-stop, and again guys, maraming salamat po sa lahat ng mga customers and pat- sa patuloy na tumatangkilik sa mga seaweed products natin. Thank you very much po sa pagsuporta and sa lahat po ng mga SeaCrest members po worldwide. Okay? But just a short update guys, no? Uh, gusto ko lang sabihin sa inyo na meron tayong bagong innovation guys kasi we are the first company to ever integrate po our first A I marketing officer. So ano po yan? So from today, hindi na po kayo mahihirapan kasi we are introducing a whole brand new concept po ng coaching. Kasi meron na po tayong A I na naka-integrate po sa SeaCrest app na pwede nyo siyang kausapin twenty-four seven. Now, ano bang purpose ng A I na to? Well, siya yung kakausapin nyo kapag meron kayong problema sa parcel, meron kayong problema sa SeaCrest products, no? Kung meron po kayong tanong about sa ingredients po ng mga produkto at uh, lahat po ng details about SeaCrest, alam po ng uh, A I marketing officer natin. Magagamit nyo siya sa marketing. Pwede nyo siya tanungin kung uh, paano ibenta ang mga products natin. Like for example, tatanungin nyo siya paano ibenta ang seaweed coffee, paano ibenta ang mga produkto, sasagutin po niya. So essentially, this A I is smarter than me, smarter than us, kasi memorize niya po lahat ng pasikot-sikot po sa kumpanya. Hindi na po kayo mahihirapan kasi hindi po ito napapagod, wala po siyang day off, at syempre mabait po siya. Okay? And ang maganda, libre po siyang i-chat dito po sa loob ng SeaCrest Members App. So ano pa hinihintay mo? Subukan mo na siyang kausapin, i-chat mo na siya, and also i-follow mo yung Facebook page niya, Mister Kai, okay? So I'll see you on the next update guys. It's very exciting kasi it's a new world, no, na parating sa atin, and patuloy na nagbabago yung mundo. Kaya ano ba yung promise sa SeaCrest? Sasabay tayo sa innovation kasi, you know, five to ten years from now, it's going to be a different world. So I hope na makasabay tayo sa pagbabago ng mundo. And syempre makakaasa kayo sa amin na we will continue to do our best on the SeaCrest team para sa inyong lahat. Okay? So maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. And I'll see you every day. Ito si ate every day na nag-asikaso ng parcels natin. Okay? So mag-ingat kayo palagi. Salamat. Ingat po.